Magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin, sa magitan ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po pag-usapan po natin ay patungkol po sa mga nakikita natin na ginagawa ng mga kapwa natin, ano po, ng mga miyembro ng simbahan ng Roma. Ang pamagat po natin paksa ngayon, nagkakasala ba ng idolatry ang mga Katoliko? Napakalungkot po na ang turo sa mga kaibigan po natin at kaanak na Katoliko. Ang paggamit po ng mga rebulto, larawan, mga imahen, ano po, nakatanggap-tanggap at kailangan po sa pagsamba. Tinuruan po sila ng mga kanilang mga pamunuan, ano po, na mga larawan at rebulto ng simbahan ay hindi talagang sinasamba, kundi pantulong sa pagsamba nila. Ano po? Matagal na po na pinapayagan ng simbahang Katolika ang paggamit ng mga imahen sa pagsamba. Binago po nila kasi ang 10 utos. Pinag-isa ang una at pangalawang utos ng Diyos. Sabi po ng katekismo po nila, "Ako ang Panginoon na inyong Diyos, huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin." Nakakagulat po na nawawala ang nakalagay po sa ikalawang utos. Umiral po na naman ang sariling diskarte ng mga tao. Kagaya po ni Cain, na kapatid ni Abel. Di po ba naghandog si Cain ng sakripisyo sa Diyos pero tinanggihan ng Panginoon? Dahil sa sariling diskarte niya, ano po, imbes na sumunod sa requirement ng Panginoon, yung gusto niyang ialay ang kanyang binigay o hinandog. Ang sinasabi po ni ikalawang utos, huwag kayong gagawa ng mga imahen na inukit. Ano po? Naintindihan po natin na kasama po sa 10 utos ang huwag magkakaroon ng ibang Diyos. Ang utos po na huwag gagawa ng imahen. Dahil palagi pong may imahen ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Sa mulat mula pa po. Ano po? Okay. O sa kasaysayan po ng Biblia at ng mga taong pagano. Hindi po maganda po na alisin ang huwag kayong gagawa ng imahen sa listahan ng 10 utos. Kahina-hinala po ito dahil gumagamit ng mga larawan ng rebulto ang simbahan ng Roma sa pagsamba po nila.
Meron pong magandang dahilan kung bakit hindi dapat gumamit ng mga imahen sa pagsamba. Una, kung ginagawa po nating visual aid ang mga larawan at rebulto sa pagsamba, nilalabag po natin ang utos na sambahin ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. So makibukas po tayo sa nakasulat po sa banal na kasulatan. Ano po? Ito po sa Juan 4. Okay. Juan 4, 23 hanggang 24. Sabi dito, tandaan mo, darating ang panahon at narito na nga, na ang mga tunay na sumasamba ay sasamba sa Ama, sa Espiritu at katotohanan, ganitong uri ng pagsambang hinahanap ng Ama. Ang Diyos ay Espiritu, kaya ang sumasamba sa Kanya ay dapat sumamba sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan. So yun. Yun ang pagsamba na hinihingi ng Panginoon. Ano po? So, isa pa po, walang nakakaalam kung anong itsura ng Diyos. Yan po ang maliwanag sa Juan 1:18. Buksan po natin uli ang ating mga Biblia. Doon po sa John, na tinignan po natin kanina, Juan. Sa Kabanata 1 naman tayo pumunta. Talata 18. Okay, sabi dito, wala pang nakakakita sa Diyos Ama kahit kailan. Ngunit, pinakilala siya sa atin ng Diyos Anak, ang kaisa-isang anak na nasa piling ng Ama. Ayun. So, wala pa nakita sa Diyos. Basahin po natin to. Okay. So, basahin niyo po yan sa sarili niyo pong mga kwarto o tahanan niyo. At dahil po Espiritu po ang Diyos, kawalan po ng paggalang ang mag-isip tayo ng larawan, ano po, para sa Kanya. Wala po nakakatiyak po sa itsura ni Hesukristo. Nung nasa katawang panlupa pa po siya, ang paglalarawan na binibigay po sa atin sa Biblia ay ito po. Basahin natin. Ang nakasulat sa Isaías 53.
Sabi dito, 2-3. Kalooban ng Panginoon na lumago ang kanyang lingkod. Gaya ng tanim na lumalago at nag-uugat sa tuyong lupa. Wala siyang kagandahan o katangiang makakaakit sa atin para siya'y lapitan. Yun. So sabi, wala daw siyang kagandahan. Ano po? Yun. O katangiang makakaakit sa atin. So, ito pong kakulangan na ito sa paglalarawan ng anyo ni Kristo, hindi po nakakapigil sa simbahang Katolika na gumawa ng imahen po niya. Kahit sa simbahan po kayo pumunta, paaralan, monasteryo, kumbento, o gusali na Katoliko, ay may mga painting ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, ni Mama Mary o ni Jose, na asawa niya, at samot-sari mga santo. Marami po nakadisplay ng mga rebulto at statwa. Mga bagay na mga santo, yung tinatawag na mga relics, ano po? So may mga shrine po na may piraso ng krus na pinagpakuan daw ni Kristo. So lahat po ng mga bagay na ito ay tinuturing na sagrado at dapat bigyan po ng pitagan, ano po, ng mga deboto. Talamak po at lantaran ng maling pagsamba o idolatry na ginagawa po ng mga kababayan po nating Katoliko. At hindi lang kababayan, pati mga taga-ibang bansa, ano po? Pero hindi sila naniniwala idolatry ang ginagawa nila. Tinuro ng mahusay sa kanila na hindi pagsamba kundi veneration ang ginagawa nila sa mga santo. Ang unang at pangalawang utos ay tungkol po sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Sa makatuwid po, ang mga imahen ay Diyos-Diyosan sa pananaw ng Panginoon. Basahin po natin ang nakasulat po sa Exodus 20. Yan pong katatagpuan po natin ng Ten Commandments. Ano po? Doon po. Basahin natin mula talata 1 hanggang Talata 5, mahaba-haba. Ako ang Panginoon ng inyong Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto, kung saan kayo nalipin, huwag kayong sasamba sa ibang mga Diyos maliban sa akin. Huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan na anyo ng anumang bagay sa langit, sa lupa o sa tubig. Huwag ninyo itong paglilingkuran o sasambahin. Dahil ako ang Panginoon ng Diyos at ayaw na may sinasamba kayong iba. Pinarurusahan ko ang mga nagkakasala sa akin, pati ng mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na henerasyon, na mga sumusuway sa akin. Ayun. Sa talatang 6, pero pinapakita ko ang aking pagmamahal sa napakaraming henerasyon na nagmamahal sa akin at sumusunod sa mga utos ko. Ayun. Ito. So, makita po natin ang sabi doon. Huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan. So, ano po yon? Mga larawan at rebulto. Ano po? So, nagkakasala po ng idolatry ang simbahang Katolika. Lumalabag po sila sa utos ng Diyos. Tama po? Kung gusto po natin makilala ang Diyos na buhay, na naghahanap po ng mga taong sasamba sa Kanya, sa espiritu at katotohanan, kailangan po humingi po tayo ng tawad sa lahat po ng kasalanan po natin. Lalong-lalo na po sa maling pagsamba. Ano po? Na tayo po ay nagre-rebelde sa Diyos, pinipilit po natin tama ang mali. Ano po? Iwaksin natin ang makasalanang pamumuhay natin. So, hindi lang po idolatry ang kasalanan po natin ng mga tao, kundi lahat na po, no? Pagsisinungaling, pag-chichismis, ano po, kasama na po dyan. At yung mga pagsasalita natin ng masakit sa kapwa natin. So, tanggapin po natin si Jesucristo sa puso natin bilang sarili nating tagapagligtas at Panginoon nating buhay. Ano po? Okay. So, maliwanag po, nakita po natin sa salita ng Diyos. Yung ginagawa po natin ng mga kababayan natin, o mga kaibigan natin, kaanak ng mga Katoliko, ay kasalanan po ng idolatry o pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ano po? Ayaw po nilang aminin at ayaw nilang talikuran ng kasalanan na to dahil nakasanayan na nila. Ano po? Hindi po ba po nila alam na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan? Kapahamakan, ano po? Sa dagat-dagatang apoy, sa naglalagablab na apoy ng impyerno, ang lahat ng kasalanan. Huwag po nating gawin ng dahilan po na pantulong sa pagsamba natin, ano po? Binibigyan natin ng mga excuses.
yung ating mga ginagawang mali. Ano po? Aminin natin po na tayo po nagkasala para patawarin tayo ng Diyos. Kasi kung hindi na natin aminin yung kasalanan natin, paano tayo mapatawad ng Panginoon? Ano po? So magpakumbaba po tayo ngayon. Humingi tayo ng tawad at tumalikod na tayo sa masamang pamumuhay natin. Itama natin ang ating relasyon sa Diyos. Kilalanin natin ang Diyos kung ano talaga at sino talaga siya. Siya po ay Espiritu at dapat po siya nating sambahin sa Espiritu at katotohanan. Huwag po natin gayahin yung katwiran ng mga taong relihiyoso, ano po, na may sarili silang diskarte sa kanilang pagsamba sa Diyos. Ang importante po sa Diyos, ginagawa natin ang kalooban niya. Ano po? Yun. So, tayo po ngayon ay manalangin, dumulog tayo sa Diyos. At itama natin ating puso sa harapan ng Diyos para tayo maging katanggap-tanggap sa Kanya. Tanggapin niya yung mga panalangin natin at tayo ay i-welcome po niya. No? Papasukin niya sa Kanyang walang hanggang kaharian. Yan po ang langit. So, manalangin po tayo, sumunod po kayo sa akin, Lord God. Marami pong salamat, Panginoon, sa salita ko niyo po na narinig ko sa araw na to na nagkakasala pala ako ng idolatry, pagsamba sa Diyos-Diyosan. Sa mga rebulto na to, Panginoon, na kinagisnan ko po, Panginoon, akala ko tama ang Panginoon. Dahil wala pong nagsasabi ng katotohanan tungkol po sa daan patungo sa inyo, Panginoon. Patawarin niyo po ako sa maling pagsamba, O Diyos. Sa lahat po na aking makasalanan sa puso't isip at sa aking pananalita at sa aking mga gawa, Panginoon. Linisin niyo po ako ng banal na dugo ng bugtong na anak na si Jesus. Mula ulo hanggang talapakan, Panginoon, sa lahat po ng kasalanan at karumihan. At Panginoon Jesucristo, pumasok po kayo sa aking buhay. Kayo po maghari, Panginoon, at magpatakbo. At simula sa araw na ito, Panginoon Jesucristo, ako po'y mabubuhay para sa inyo lamang. Maglilingkod sa inyo hanggang sa huling hininga. At Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Banal na Espiritu, pang maisapamuhay ko po ang salita ng Diyos. Masunod ko po ang sinasabi ninyo sa Bible, O Lord God. At mapagtagumpayan ko po lahat ng tukso at alang ng Diablo. Thank you, Panginoon. Sa lahat po ng ginawa niyo para sa akin sa kapatawaran ng aking makasalanan, kaligtasan ng aking kaluluwa, at sa buhay na walang hanggan na pinagkakaloob niyo rin po sa akin dahil sumasampalataya na ako ngayon kay Hesus Kristo bilang aking tagapagligtas at Panginoon na aking buhay. Thank you, Lord. Ito aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So kung nanalangin ko yan, napatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo. Magtatalon kayo sa tuwa at ipagsabihin niyo po sa mga kapitbahay niyo na Kristiyano na kayo ngayon at papunta na kayo sa langit. Para lumugo kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John para makilala niyo po si Jesu Kristo. Sumunod, maghanap kayo ng church na kung saan po ang tinuturo purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis hanggang Revelation, ng mga tao po roon, mga Kristiyano, ay malayang magbasa sa sarili nila ng salita ng Diyos. Hindi sila binabawalan ng kanilang mga pastor at ministro. Sumunod, maghanap po tayo ng church na kung saan ang tinataas po pangalan lang ni Jesu Kristo. Hindi po pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ni Pope Francis, hindi po pangalan ng pastor ginagawang appointed son of God, hindi po pangalan ng sekta at relihiyon, dahil si Kristo lang po ang magdadala sa atin sa langit. At sumunod, maghanap tayo ng church na kung saan ang Banal na Espiritu kumikilos sa kalagitnaan. Binabagong buhay ng mananampalataya, tumutulong sa paglilingkod ng mga Kristiyano, sa pagsamba natin sa Diyos, sa Espiritu at katotohanan, at gumagawa ng mga himala at kababalaghan sa buhay natin. Kung kayo po ay na-bless po ng programa na ito, pagsabihin niyo po sa mga kilala niyo, mga kapamilya niyo, mga kaibigan, na may programa po sa internet na kung saan yung mga tanong natin sa buhay ay hinahanapan po ng sagot sa salita ng Diyos. Ano po, hindi mo na kailangan manood ng mga programa sa TV o kaya sa internet na kunyari sinasagot ang tanong, pero pinapaikot lang pala tayo, dinadala tayo sa panibagong sekta. Wala po sa sekta ng relihiyon na kaligtasan natin, kundi nasa tamang relasyon sa Diyos sa magitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. So kung may mga dagdag kayong feedback, suggestion, comment, magsulat po kayo dyan sa baba. O kaya mag-email kayo, mag-text kayo sa akin. Ano po, nandiyan po yung aking email address tsaka mobile number. Kaya susunod po na pagkita po natin at kung kayo naman po hinihipo ng Panginoon na makiisa sa pagligtas natin ng kaluluwa, ano po, sa magitan ng ministeryo natin sa YouTube. Welcome po yung tulong na panalangin at tulong na pinansyal. So hanggang susunod po ng pagkita po natin dito po sa YouTube, sa channel na ito ng myLordandI, kung saan po ang pakay po natin, at sa pangalan ni Jesu Kristo, dalhin po lahat ng mga tao sa pangalan ng Panginoon. Sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.